Uy, parang familiar sa akin tong bisita natin na to ah.
Hi bro, good afternoon.
Oy, Sir Nico!
NikkoDaks!
NikkoDaks! Talaga naman.
Nico Dax, kumusta, kumusta?
<laughs> Ano yung dala mo, sir?
Eh, may dala akong item eh.
Anong balak mo dyan?
Naman, ah, uh, parang pangit pakinggan pag item, buti na, hapon pa kasi kung gabi.
Bebenta mo? Sa swap?
Nagdadala.
Oo, nabigla ako dyan ah. Oh.
Oo. Eh, hindi ko alam kung pangbenta. Mahirap kasi magbenta or for, uh, for swap.
Hmm. Pero ano bang balak mo? Ah, gusto mo ba mag-upgrade, downgrade, or for sure, hindi mo naman kailangan ng cash.
Nakakaya naman. Kaya naka-sleepers ako eh.
<laughs> Eh, pero...
Kasi uh, ano eh, down to earth.
<laughs> Oh, wait lang, sir.
Down to earth tayo eh.
Pwede bang sama kita sa vlog?
Sleepers ako. Ay! Vlog ba? Pinagkakitaan pa ako.
<laughs> Hindi, syempre, minsan ka lang mapapunta rito eh. Eh, lagyan na natin yung mikropono mo. Ayan. Sige, ako na maglalagay niyan.
Ay, ang sweet niyo naman.
Ayan, ayan, syempre.
Ay.
So, ano na nga?
Ayan.
So, ano bang balak natin dito mo?
Eh, ito, P S four kasi, ano eh, hindi ko na nagagamit.
Hmm.
Hindi, kaya lang talaga ako bumili ng P S four kasi nung pandemic.
Oo, kasi napaboard talaga tayo.
Oo, nung pandemic. At ito, sa Brunei ko pa yan nabili kasi doon ako nag, ano eh, lockdown.
Talaga? Oo.
Eh, ngayon, ang hanap ko, ang hirap magbenta.
True, mahirap talaga siya.
Kasi ang dami nang nagbebenta, dahil may P S five na, di ba?
True, may P S five na.
Ngayon, nakita ko dun sa page yung uso yung ano, handheld ba tawag yun, yung Steam Deck. Ayan!
Ah, Steam Deck!
Ganda ng color, ah, ba? Kulay ko, ah.
Purple. Kakulay nga yung buhok ko. <laughs> Oo, Destiny.
Destiny. Oo.
Pero, uh, ito ay uh, transparent purple. Gusto mo yung ganito? Actually, ito yung pinakamabenta talaga namin.
Ah.
May mga built-in games na siya, tapos pwede ka makalaro ng mga P C game.
Yun nga, nakita ko. Kaya ang, ang habol ko kasi, hindi rin naman ako talaga professional na mga gamer-gamer.
Oo. Mm, casual lang.
Ang dito nga, ang nalaro ko lang ata dito, Last of Us, sixty-eight times ko pang natapos.
<laughs> sixty-eight na.
<laughs> Kaya ang ganda ng value nito eh.
True, bilang na bilang. Pero Last of Us one and two.
sixty-eight times kong natapos. One lang, one pa lang yung two, medyo parang nahihirapan na ako. Madamo na eh. Gumagano na yung character eh.
Oo, pero maganda yung favorite game ko yan.
Kaya baka dyan ko laruin. Eh, ang habol ko dito kasi, nadadala sa eroplano, sa taping.
Meron dito. True. Tsaka busy ka kasi.
Hmm. Saka madaling bitbitin.
So, I think, ito kasi kailangan mo pa ng T V.
Hirap naman, makikisaksak ako sa eroplano niya. Nahahanap pa akong kordon.
Di ba?
Oo.
So, tama. Uh, sa ganito, sir, bali wala siyang game.
Paano walang game?
Wala kang game na kasama dito na ititrade mo.
Ah, pwede bang C D rin? Trade?
Hmm, pwede din. Pero kung, kung unit lang, okay lang naman.
Hindi, ang dala ko lang dito, ano, unit, controller, yung original na controller niya.
Okay. Okay.
Oo.
So, isang controller. Okay. Sige, check ko lang to later.
Mm. Tsaka, iba ba ang value pag one ter- one terabyte naman lahat, di ba?
one terabyte tsaka five hundred gigabyte, mas mababa kapag five hundred. Pero since uh, one terabyte to, uh, medyo mataas, mas, mas, mas mataas siya.
Mm. Tsaka kung sa kotse, parang mga three kilometers lang tinakbo niyan.
three lang. Uy, grabe naman.
<laughs> Bago.
Fresh na fresh talaga. So anyway, sir, ang brand new kasi neto na nagkakahalaga na nasa forty-five thousand to fifty.
Mahal pala yan, ano?
Mahal siya. Pero ang pwede kong isuggest sa'yo para mas mababa yung i-add mo is meron kaming second hand dito. Halos bago siya.
At the same time, meron na siyang additional five hundred twelve gigabyte. Kompleto rin siya, ito siya. Yung purple na gusto mo, brand new kasi yung meron kami niyan, kaya medyo mas mahal siya.
Mahal, malayo. Hindi, pagka ganyan, magkano ang value?
Ito, ang second hand nito, nag-average siya ng twenty-five to thirty thousand. So, kung o-offeran ko tong, ah, P S four, sige, hawakan mo, sir. Kung o-offeran ko tong P S four mo, since walang game, kaya ko dito maximum ten K.
Ano?
Tapos, since, ah, twenty-five K ko kayang i-out sa'yo yan, mag-add ka ng fifteen thousand. If okay sa'yo.
Second hand to, di ba?
Mm, good condition yan, sir. Fresh na fresh, parang ikaw.
Hindi, ano, <laughs> oh, walang ano, walang gasgas, parang puwet ng baby.
<laughs> Di ba? Talaga naman.
Ano, binenta rin sa ito?
Binenta din, ah, hindi rin nagamit. Gaya ng sinabi mo dito, talagang, ah, kumbaga sa kotse, fresh na fresh.
Fresh din.
Di ba? So, yun. Tsaka pagdating naman sa amin yan, talagang inaayos namin. We'll make sure na wala siyang issue.
Oh, hindi naman kayo magbebenta ng ano, sira, siyempre.
Bagay na bagay sa'yo, lalo na sa mga taping mo yan, sir. Pasok na pasok sa
Ibig sabihin, five one two yung memory card na.
ng external.
Eh, tas meron pang bill.
two five six sa loob.
Oh, malaki na. Hindi ko mapupuno ng ano.
Malaki na siya. Pero ang pwede mong gawin din dyan, kung mabibitin ka, yung five one two na external, gawin mong one tera. Pero for now, sa ganyang karaming storage, marami ka na malalagay.
Hmm.
Kaya no pressure na.
Oo, sabi ko nga sa'yo, hindi naman ako, eh, ang lalaroin ko lang naman dito, Space Impact.
<laughs> Space Impact! Ang ganda ng Steam Deck mo, tapos Space Impact lang lalaruin mo.
Uh, sige, pero, ayun ano.
Anak ka ng...
Siyempre, wala pa kasamang game yun kasi ako nga ano yan eh, dahil sa Steam to, no?
Oo, sir. Bali, meron tayong mga option dito. Kung gusto nyo mag-avail ng with games sa amin, kayo mag-avail ng one terabyte. So, parang nasa ten K kasi yun eh.
Hmm. Ah.
Pero, I don't suggest yun kasi sabi mo nga, casual gamer ka lang. So, Steam, may Steam, may Steam app ka naman.
Uh, saka meron naman ako Steam Deck ako eh. Meron, meron.
Ayun. So, sakto yun. Ilalog in mo lang, sign in mo lang yung Steam app mo or Steam account mo, then yun, pwede mo na i-download yung mga games.
Hmm.
Pwede ka rin mag-Dota, Counter-Strike.
Oo, oh, Dota player ako.
Nagdo-Dota ka ba?
Dota two! Gusto mo, trash talking kita eh.
I-add kita!
Trash talking kita.
<laughs> Oy, gusto ko yan! Gusto ko yan! I-add kita mamaya. Maglaro tayo.
Um,
So, ikaw sir, ano bang pambabae?
hindi, gusto ko ta- gusto ko talaga kasi, di ba dati bumili na ako sa'yo nung ano, yung Game Boy na ano, eh, naka eighty-five times kong natapos yung Donkey Kong, nagsawa na ako eh.
G ka ba? Ay, oo, oo, yung Unburny. <laughs> Ayun nga.
So, para naman maganda sa airport na gamer ako.
Hindi, mas, mas nakakagwapo ka niyan. Tingin ko, lalapit lalo yung mga chika babes niyan sa'yo.
Gamer ako. Oo, gaganon sa akin, sir, what you playing?
<laughs>
Sige, gusto ko to. At, uh, di, wala rin naman kasi akong mga C D nga rin naman.
Gusto mo? Oo.
Ah, kaya naman humirit sa'yo ng fifteen K ang value.
Ah, hindi kakayanin, sir.
<laughs> Hindi.
Actually, mas mababa pa to sa iba.
Uh,
Pero sa'yo, dahil uh, idol kita at natatawa ako sa mga videos mo.
parang si Ivana idol mo eh.
Oh, yeah. <laughs> Paano mo nalaman yan?
<laughs> May kasama na to, charger.
<laughs> Uh, ayan, sa'yo na yan. Tapos bibigyan pa kita ng free uh, case para mas secure siya kahit na mahulog siya eh.
Charger. Ah, sige, sige.
Magbabounce lang siya. G ka ba? Ano, cash or uh, card?
Hindi, siyempre swap. Card, hindi rin ako nagdadala ng cash eh. For safety uh, purposes, alam mo naman kasi ah, uh,
Ano bang card na bayaran mo? Anong gamit mo niyan, sir? Kasi tumatanggap lang kami. B D O, B P I, gano'n.
ah, name it, name it para hindi ka mahirapan. I bring all my cards.
Uh, B D O na lang, sir. B D O na.
Uh, hindi ko siya kabisado. Pa-check na lang din ako siguro while checking your device, no? Ah, okay.
Wait, wait. <laughs> Parang iba to.
Bakit?
Iba yung dinala mo. S N R, Mercury Drug, Petron.
Ah, hindi, kung magpapagas ka, hindi ka ba nagpapagas?
Pas tayo dito, boss.
Pas ba? Wala ba?
<laughs> Hindi yan ang tinatanggap ko, B D O.
Hindi. Hindi, ito Mercury consumable. Kung wala bang may sakit sa inyo?
<laughs> Ayoko niyan. Malaki na ba points niyan?
Ah, malaki. <laughs> Makakakuha ka na ng antibiotic.
<laughs> Diyos ko po.
Baka umiihi ka ng putol-putol.
<laughs> Ay, huwag naman.
Ah, hindi ba?
Tuloy-tuloy naman.
Uh, eh, sige, i-card natin yan.
Tuloy-tuloy naman. Card or cash? Cash na lang. O card, ikaw.
Card na natin. Sige, bank transfer natin.
Sige, sige. I-ano na lang natin yan.
Resibo na lang. Goods na ako dito, bro.
Okay. Sige, sige.
Check mo na lang din. Basta bigyan mo ako ng ano nito, warranty. Siyempre, maganda.
Oo, syempre.
Ilang days ang warranty ko rito?
Ah, actually, ten years para sa'yo.
Saan? Wow! <laughs> Tinatanong ko pa yung Hyundai, ah.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Five years nga lang yung Everest ko, eh.
<laughs> Hindi, five days lang?
<laughs> Five years, five years.
five years? Kala ko five days eh.
Ito, ten years.
Hindi, ah, ang pinaka-warranty na mabibigay namin sa'yo, three months, sir.
Ten years. Three months.
Secured ka na din. If ever na magka-problema ka, balik mo lang sa amin.
Sige, sige.
Hindi, ah, syempre, secured mo yung resibo.
Oo naman. Uh, hindi, kung mag, ano man mangyari.
Yun yung policy natin.
Sana wala.
Kasi kung, mm, sana wala naman yan. And kung meron man, eh, palitan natin bago.
Okay. Yes! Thank you, thank you, brother.
Eh, syempre, we will make sure na talaga okay yan, Sir Nico. So, G, deal na?
Sige, sige. G na ako. Oo naman, hindi na ako talo doon.
Maraming salamat, Sir Nico, at uh, napapasyal ka dito.
Salamat, salamat.
Ngayon, sir, ah, guys, nakita nyo naman, Sir Nico.
Yes.
Ayan, shoutout sa inyo. Uh, dala niya yung P S four niya, nakipag-swap siya ng uh, Steam Deck. Panalong-panalo talaga si Sir Nico ngayon dahil malalaro niya na yung mga P C games natin dyan. Ayan. Maraming maraming salamat ulit, Sir Idol.
Thank you, thank you. Check mo yung loob niya na. Baka sapatos eh. Hindi kasi ako nag-ayos yun eh.
<laughs> Oo, no, masyado ako nagtiwala sa iyo, ha?
Check mo, check mo, check mo. <laughs> Porket pogi, nagtiwala ka eh.
Okay. <laughs>